Mula sa barangay, dumaraan sila sa gilid ng bundok at mga palayan para lang pumasok sa paaralan. Hindi maikakailang delikado rin ang dinadaanan nila, lalo na sa mga makikitid na bahagi na nasa gilid na ng malalim na bangin. Kung iisipin, hindi pa nag-uumpisa ang klase, e tila nakapag-P E class na sina Bengbeng. Maya-maya nang kailangan na magsulat, tila nagkakagulo sa likod ng silid. Pinaliwanag ni Teacher Cynthia ang aming nakita.
Ma'am, yun pong pumunta kanina, yun po, sila po yung mga naghahanap ng mga notebook na, yung mga leaves po na hindi pa po nagagamit. Yun po yung gagamitin nila pansamantala sa mga activities nila, ma'am. So, naghihiraman po naman po silang mga, yung mga iba, may mga lapis na hindi pa nagagamit. Pwede naman po nilang ipahiram sa mga iba. Pero yung mga iba naman, pwede naman po nilang ibigay kung sa mga ano, talagang wala.
Ang paghahatid ng tulong balik eskwela para sa paaralan ng Buscalan. Walang daan para sa truck o anumang sasakyan upang makarating sa kanila. Ang natatanaw na daan sa gilid ng bundok sa kalayuan ay maari ng lakaran. Dahil sa malayo at maraming gamit ang kailangang iakyat mula sa barangay ng Bugnay sa ibaba ng bundok, humingi na rin kami ng tulong sa mga residente ng Buscalan para makipagbayanihan. Kaya pinalabas na namin sila kasama ang tatlong guro na naroon ngayon. Ipinaliwanag namin sa punong guro na ang paaralan ng Buscalan ay tampok ngayon sa Wish Ko Lang at ang mga gamit ay para sa kanilang mga estudyante.
Ma'am, maraming maraming salamat po sa mga la- sa mga gamit na binigay ninyo sa amin, sa lahat-lahat. Maraming maraming salamat. Surprise ako talaga, wala akong masabi eh. <laughs> Hindi ko alam na ganito pala, kaya pala si Mark nagpipicture ng ano, mga upuan. Kaya wala akong masabi, talagang surprise na surprise po ako. Sila po. Malaking tulong po ito kasi wala po kaming upuan, sira-sira na po yung mga ibang upuan doon. Kaya malaking tulong din po ito sa kanila, sa kanilang pag-aaral.
Isang daang bagong upuan ang naiakyat dito sa kanilang paaralan.
Pati mga guro may regalo rin. Bago na rin kasi ang magagamit nilang mesa at upuan sa klase. Halos lahat ng mga bata, kanya-kanyang upo na sa mga bagong silya at wala na atang balak umalis sa kinalalagyan. Inumpisahan na ng aming grupo ang pagtipon ng mga regalong notebook, papel at bag para sa mga bata. Mukhang kumalat na ang balita sa barangay ha, at present na rin ang mga magulang na tuwang-tuwa sa biyayang dumating. Sa wakas, kumpleto na ang notebook para sa lahat ng subject ni Bengbeng sa grade five.
Maraming maraming salamat. Maraming salamat.
Kung noon hahabol sa katandaan ni Fangod ang mga upuan, ngayon bagong-bago na ang mga ito. Isang bagong upuan ang magiging trono ng bawat katutubong mag-aaral. Ang dating mga lalagyan, ngayon nasidlan na ng mga bagong textbook at iba pang libro na magsisilbing gabay sa kanilang mga leksyon. Siyempre, hindi maaring mapag-iwanan ang mga estudyante ng grade five at six, ha? Kaya sama-sama naming muling inakyat ang kanilang paaralan, bit-bit ang mga bagong gamit. Ngayon, ang bawat katutubong mag-aaral ay may sariling libro, sariling kwaderno at sariling panulat.